Ug sa dihang nakajabi na pod among bata, grabe mura lagi tag iyag Jollibee. Lakaw-lakaw didto, lakaw-lakaw diri, perti laging lihuka, murag katong gikigwa. O di ba pwede pud ay maghigda-higda dire. Pahimuslo jud ang katugnaw diri dong kay unya inig uli sa balay mura na pog impyerno, init kaayo. Itagaan diay ni siya grasya sa iyang lola maong nakaanhi dire. O di ba pati ako na libre. Salamat lola sa uulitin, char. Diri na lang jud nako siya gidala kay makita man gud nako sa iyaha nga hasta jud niyang lipaya basta makaanhi diring dapita. Unya makatawa pa jud ka sa iyaha kay gusto niya tanan orderon. Okay ra man unta dong kung hutdon nimo tanan og kaon. Sa taas na lang jud mi nangitag lamisa kay wala jud bakante sa baba, o di ba tuan na siya naguna-una na. Tas atikon pod mo no, ingon pigado kaon-kaon man lagi mo, pamayad na mo no. O di ba sa among bata ra man unta tong topic na adto naman hinuon sa mga gahion. Sa sobra ka puno halos wala na gyud bakanting bangko. Daghana lagi tao, mura lagi katong bag-ong payout sa kapa og alam ko. Sorry lang god, imbis nakalimot na mo ato gipahinumdum pa man hinuon nako. O di ba tan-awa lang among bata ka very good na lang jud. Nangita jud siya sariling bangko, ana lang jud dong, ituklod lang jud nimo ang bangko ha. Ayaw panundog sa ako nga nagbubuhat ng sariling bangko ingon atong marites sa una nga sige kasuko. Tas naglibog pa jud mi ani among number 9 or 6. Perting bali-bali jud, bahala na, importante maibot.